Ang daming bata, oh. Nandito kami sa Pinantao. Sana dumating yung panahon na magkaroon tayo ng pagkakataong makatulong sa kanila para mabago yung buhay nila. Ayan, oh. Magkakaroon ng pagkakataong mabuksan ang isipan nila para sa mas magandang edukasyon at kinabukasan. Yun, oh. So pag hinayaan natin ganyan sila, hindi tayo nag-take ng actions, so magiging ganyan lang sila, mag-asawa, magtatanda, no? Pinakamalapit na school, mga isang oras na lakad. Ayan. Sa high school, ang pinakamalapit na high school, mga 2 oras na lakad. So, ayan. So, just imagine yun. Imagine mo na lang. Thank you po sa buko. Ayan. Sila yung nagbigay rin sa amin ng buko. Ayan. Yun, oh. Yung matatakaw yun. Yun, lalo yun, yun. Yun, takaw yun. Ayan.